Hello, tingnan natin yung withdraw natin kung pumasok na ba kahapon. Bali, kahapon nag-withdraw po ako ng three four. Tingnan natin. Ayun, bank transfer success. three four yung withdraw ko. <clears throat> Bale, yung fee niya is one hundred two. Yung na-receive ko ay three two ninety-eight. Pero yung GCash ko nasa kabila to, sa isa kong cellphone, kaya di ko mabibidyohan. Pero transfer naman siya eh. Dito tayo sa taas. Okay na. Has been processed na. So tingnan natin dito. Bale dito, ni-screenshot ko na lang yan, tapos sinend ko doon sa isa kong account. Bale ito po yung pumasok ko, three two ninety-eight, August fifteen, twenty twenty-five, eight forty-two. Dito, tingnan natin. August fifteen, eight forty-two rin na na-receive. Go back tayo. Bale, ito pa yung mga device ko na i-claim ko mamaya. Isang thirty-five, isang one fifty-one, isang thirty-five, isang thirty-five. Okay lang yan. Back na natin. Dito sana maganda, three five. Tapos one hundred ninety-two yung isang araw mo. Yung total profit mo sa apat na buwan, twenty-three thousand. Tapos may dividend ka pa, three hundred per week. Yung nga lang hindi pwede kasi dapat mag-recharge ka.
Yung isa naman dito, four thousand two hundred sixteen yung araw mo. Tapos sa loob ng seventy-five days. Ang ganda sana, kaso wala tayong, madami kasi akong device ngayon eh. Tsaka kailangan pa ng pera, hindi muna tayo bibili. Tsaka na yan. Kasi habulin natin yung challenge. You know, dapat yung reviews mo maging twenty para makakuha ka ng five thousand. Okay na, see you!